Ito na po guys, si Mama nagluluto.
Ay, init.
Ah, kaya niluto niya. Mama, piniluto mo ulit?
Shiminit!
Sinet.
Shiminit, shiminit.
Sabi niya, nadurog na daw yung isda.
Escabecheng tilapia.
Ito ay carrots. Hindi ko pa alam.
Sabihin mo.
Ito carrots, tapos ito bell pepper, tapos green na bell pepper.
Carrot. Bell pepper. Luya.
Luya, garlic.
Bawang. Puso mo na.
Ito na po guys, sinagay na ni Mama ang bawang. Tapos ito naman yung isda namin. Ito yung ulam namin kahapon. Ito na yung banana natin. Sana wag mabulok.
Ano yung mauna? Onion, garlic.
Onion, garlic.
Luya.
Tapos ano to? Ano to, ma?
Baka.
Baka. Ayan, yung mga dumi ng baka.
Ha?
Dumi ng baka.
Ala. <laughs> Baka. Para, wala lang. Gusto ko lang bumili ng baka.
Ito na po guys, ilagay na yung lula. Ano po yan?
Ano yung lula?
Luya.
<laughs> Luya.
Luya.
Mamaya carrots. Ay, ilan ba yun? Luya, 5 minutes? Lo, di nasunog na. Ano susunod? Carrots. Carrots.
Carrots. Carrots naman. Bam, bam, bam.
Shimmy, shimmy na, shimmy na, shimmy na.
Paano siya? Ito yung mga putok.
Iskabetcheng tilapia.
Pay-pay. Yung mga putok-putok.
Ilan daw? Carrots, 20 seconds. O, bilang ka 20 seconds.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Bilis naman. Dagal lang. Yung seconds, ito. O, yun o, yung seconds. 1, 2, 3, 4, 5. Yan ang seconds. Bilis mo naman eh. Ano susunod?
Ano susunod guys?
Carrots, bell pepper, bell pepper.
Ay, tigilin mo yung magputok-putok tapos huwag ka malikot.
Bell pepper. Uy, huwag ka magganyan-ganyan dyan. Naririnig yung kalamak mo. <laughs> Ano susunod sa bell pepper?
Isda?
Bell pepper. Ano yung few lang daw? Few minutes. Ay, few minutes. Few. Ano ibig sabihin ng few?
Ano, yung mga isang minute lang.
Few. Saglit lang.
Opo.
Ano susunod dito? Bell pepper few. Water. 2 cups. Itong vlogger ko. Itong ano ko. Videographer ko.
Ito po, tubig.
2 cups of water.
Lalagay ni Mama.
Ayaw niyang patagalin yung bell pepper. Baka masunog.
Wow, umitim yung tubig agad.
Ha?
Umitim agad.
Uy, grabe ko naman sa itim.
Uy, yung oil. Ano nangyari? Ba't nag-stop?
Siyempre, nalagyan ng malamig. Naglaban yung init tsaka lamig. Ano nangyayari? Wow, pakuluan.
Post ko?
Stop. Suka daw.
Ito na po guys. Ito na yung suka.
Kumukulo na, kaya nalagyan na natin siya daw ng suka. Tsaka, toyo.
Yan. Paborito ko toyo.
Tandaan na, ang toyo ay sausawan. Hindi yan ugali.
Da.
Kaya huwag kang totoyoin.
<laughs>
Yung toyo, 2 tablespoon. Parang ang dami ng suka ah. Ha! Susunod, sugar. O di ba ang taray may sugar? Tapos nagkamali ka, nalagay mo gatas. Wala na, nababoy na.
Nababoy.
Nababoy na ang ating niluto. Ay, wala na tayong sukal. Baka naman. Sponsor. Ha?
Tara po. Kanyang init.
Hala, hindi ko alam yung lasa. Bakit ganun? Na-scam na naman tayo. Na-scam na naman tayo. Ang sarap sa... Naku, mamaya magkamali ako ng luto.
Ay, salt daw, tsaka pepper.
Kamali ka?
Ha?
Kamali.
Hindi. Siyempre, first time eh.
Mana ba pagod na ako?
Uy, napagod na yung ano mo.
Kakatayo ko. <laughs>
Starch.
Cornstarch, paamoy.
Para saan to? Oh. Tikman mo. <laughs> Wala.
Ano to?
Wala mo para saan to?
Ko alam.
Wala mo. Sige na.
Para sa multo.
Para sa multo. Naku, Adam, mga sagot mo.
Ano yun?
Para saan yan? Pampalapot. Wala.
Gatas yun?
Pampalapot. Yun na, lumapot na yung sabaw. Oh, lagay na natin yung isda.
Ito po guys yung isda.
Teka lang, ako na. Teka, ako na. Ako na pipili.
Yan. Mamay ano, likod.
Kakainin nyo yung ano eh. Kakainin nyo yung buntot. So, yung maliit.
Mukhang skinom na tayo.
Yan. Para bilis.
Di ba ang light sa ano, sa YouTube? Ay, sa Messenger. Ang liwan, ang puti ng ano.
Ay, yung iskabetse ko. Ayan na. Makatikim lang ng iskabetse.
Ay, na ako.
Malpak-palpak na. Ano kayang lasa? Yun nga. Pwede na ang pagtiyagaan. Nye.